Nagkabitak-bitak na ang ilang palayan at taniman ng sibuyas sa mga bayan ng Bulalacao at Mansalay sa Oriental Mindoro. Samantala, halos matuyo na rin ang ilang ilog na pinagkukunan ng patubig sa tatlong barangay sa Bulalacao ayon sa Municipal Agriculturist. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar.
Disyembre noong nakaraang taon daw nang magsimulang maramdaman ang epekto ng El Niño sa ilang lugar sa bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro ayon sa Municipal Agriculture Office. At nitong Lunes lang, February twenty-six, nagdeklara na ng state of calamity ang Bulalacao L G U dahil sa lawak ng epekto ng El Niño. Nagkabitak-bitak na ang mga palayan at taniman ng sibuyas sa labinlimang barangay sa bayan. Pinakaapektado rito ang mga barangay ng Nasukob, Cambunang at Mauaw. May mga irrigation system naman daw sa bayan. Ang problema, halos matuyo na ang mga ilog na pinagkukuhanan nila ng tubig. Ayon sa Provincial Agriculturist ng Oriental Mindoro, nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa L G U, sa National Irrigation Administration at D P W H para makahanap ng mapagkukuhanan ng patubig.
Ang problema po doon ay water source. So immediately po ay nag-deploy po ang pamahalaang panlalawigan ng ating po mga taga-Provincial Engineering Office para alamin po kung saan po exactly uh, i-deploy yung uh, backhoe po na kailangan nila para maka uh, pag uh, dig up po sila ng additional na water source.
Sa kasalukuyan, nasa mahigit tatlong daang ektarya ng taniman ng sibuyas ang apektado, mahigit limang daang ektaryang taniman ng palay at mahigit siyam na raang magsasaka. Dahil dito nangangamba sila sa maaaring epekto rin nito sa mga tanim na sibuyas.
Bulalacao is the only municipality that plants onion in the whole province of Oriental Mindoro. Pag nagtuloy-tuloy po yung El Niño, ang mangyayari po doon sa mga sibuyas na tanim ng farmers, hindi po siya bibilog. Mm. Na katulad ng ine-expect ng marami, yun, yung tinatawag natin na pickle size.
Bukod sa bayan ng Bulalacao, apektado rin ang labing apat na barangay sa bayan ng Mansalay ayon sa Provincial Agriculture Office. Labing dalawang barangay dito ay mga ektaryang taniman ng mga palay, habang dalawang barangay ay mga ektaryang taniman ng sibuyas.
Every, every month kasi merong tinatawag na climate outlook po na uh, ibinabahagi po ang PAGASA at ito naman po ay uh, naire-relay naman po uh, through uh, uh, through meetings and also through the uh, through information campaigns po ng local government unit and Department of Agriculture. So ang ano po dito ay uh, nandyan po ang pagtuwang po ng pamahalaang lokal at pamahalaang nasyonal.
Nakipag-ugnayan na ang Department of Agriculture sa pamahalaang panlalawigan at nangako silang magbibigay ng ayuda. Bukod sa tig limang libong financial assistance na matatanggap ng mga magsasaka, magbibigay rin daw ang D A ng twenty-nine milyong pisong halaga ng solar water pump. Magpapatayo na rin daw ng forty milyong halaga ng storage facility para sa mga sibuyas.
Katuwang din po pala ang, ang N I A at ang uh, P C I C para sa insurance naman po ng ating uh, mga farmers na naapektuhan. Uh, maganda po dahil doon po sa bayan ng Bulalacao, marami po ang nagpa-insure. Uh, dahil aware po sila na talagang pakikipagsapalaran din po ang pagtatanim nila eh.
Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.